Vice Ganda, Coco at Julia muling nagsama-sama, iba pang kapamilya stars spotted sa shoot ng Station ID. Muli nga na nagkasama-sama kahapon ang mga bigating aktor at aktres ng Kapamilya Network, dahil kahapon nga nila isinut ang sama-samang scene para sa Christmas Station ID ngayong 2024. Muli din na nagkita ang matalik na magkaibigan na sina Vice at Coco Martin, kasama rin ni Coco si Miss Julia Montes. Hindi rin naman nawala ang mga big bosses ng Kapamilya Network. Spotted din sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Samantala silipin naman natin ang mga aktor at aktres sa shooting kahapon.
Hi, James Lee.
18 years old na yung look mo, ha?